Ang pinakamasakit, yung tipong yung taong minahal mo nandun na sa iba. Ang sakit guys, no? Yung nag-uusap kayong dalawa na about sa future ng dalawa. Pero pagdating ng panahon is nandun na pala siya sa iba. Actually guys, yun, hindi po natin maiwasan na masaktan po tayo dahil pumapasok po tayo sa relasyon na hindi po dapat natin pasukin. Pero actually guys, so kailangan po talaga natin masaktan kapag pumapasok po tayo ng isang relation na hindi po dapat natin pasukin kapag hindi pa tayo handa. So ang sakit lang guys, yung ang pinakamasakit lang guys, yung mahal mo nandun na sa ibang tao. So ang sakit, no? Yung akala mo na ikaw na talaga yung tao na para sa kanya. Pero pagdating sa panahon, iiwan at iiwan ka talaga. Kasi sa palagay niya, wala siyang mapala sa iyo. Actually, it's natural lang na masaktan tayo dahil nagkakamali tayo. Nagkakamali tayo sa pagpili ng isang tao na hindi dapat para sa atin.